Andito po ngayon tayo sa lugar ng bahagi ng Westland, Gulang-Gulang, Lucena City. Sa abandonadong lugar na may tabing ilog, na kung saan daw po ay mayroong kakaibang nilalang na nagpapakita rito. Ayon sa mga residente dito, dapit hapon pa lang ay nagpapakita na ang kakaibang nilalang. Na kung saan ang nilalang daw pong ito ay may sungay. Kahindik-hindik daw po at nakakatakot ang kanyang itsura. At ang isa pa po dito, dito daw po sila naninirahan sa bahaging ito ng Westland na bakanteng lote dito sa Gulang-Gulang, tabi ng ilog. Mamaya ay tutunghayan natin kung ano ang itsura o nagbabaka sakali tayong makikita natin ang kakaibang nilalang na kanilang sinasabi. Ngayon ay alas 5 pa lamang ng hapon at nasasabi nilang bago dumating ang alas 6 ng gabi ay magpapakita na ang kakaibang nilalang na ito. Kaya tunghayan natin at huwag tayong bibitaw. Usap-usapan po ngayon dito sa bahagi ng Gulang-Gulang, Westland, Lucena City, ang kakaibang nilalang na kanilang nakikita tuwing sasapit ang bago mag-alas 6 ng gabi. Marami rin pong residente dito nagbabaka sakali makita ang nilalang. Dito sa tambakan ng basura, naninirahan ang kakaibang nilalang dito may tabi ng ilog. Pinamumugaran daw po ng iba't ibang nilalang ang bakanteng loteng ito, na kung saan ay napakadami rin basura, tambak na bato. Tingnan po natin sa bahaging ito. May tabi ng ilog. At inaabangan nga rin po nila, may mga tao ring nag-aabang dito upang makita ang kakaibang nilalang na ito.
Ang mga batang ito ay madalas na naglalaro sa lugar na ito at sa pagkakataong ito, lumipat na sila ng pwesto. Dala ng kanilang pangamba at takot sa naturang nilalang.
Pinanood ko ang video ng kakaibang nilalang na sinasabi ng mga bata. At halatang takot na takot ang mga bata sa kanilang nakita.
At para patunayan na meron daw kakaibang nilalang mismo na nagpapakita dito sa bahagi ng lugar na ito, bakanting lote ng Westland, Gulang-Gulang, Lucena City, ay kapanayamin natin ang ilan sa mga kabataan ito. Madalas na di umano ay naglalaro dito. At tuwing 10 oras ng alas 6 ng gabi, ay napapansin nila ang kakaibang nilalang na ito. Sinong pwedeng Jaira? Madalas ka bang naglalaro dito?
Opo.
Napapansin mo ba yung kakaibang nilalang dito?
Opo.
Saan parte mo nakikita?
Sa may balete.
Sa may balete. Pwede bang pakituro kung saan yung may balete?
Po.
Muli namin pinuntahan ang lugar na tinuro ng bata. Ito ang puno ng malaking balete. Ilang sandali pa ang aming hinintay hanggang sa ang mga oras ay magdapit hapon na at kumagat na ang dilim. At ito ang mga sumunod na mga pangyayari.
Pagkatapos ng ilang oras at sandali ng ating paghihintay, ay masasaksihan na natin ang kakaibang nilalang na pinag-uusapan ng mga residente dito. Nasa likod ko po ang baleteng kanilang sinasabi, napakalaking balete nito. Ang nilalang pong ito ay kakaiba sa lahat. Kulay brown ang mata, may sungay. Kulay brown din ang kulay, may buntot. At ito po ang nasabing nilalang. Siya ay isang baka.
Ayon sa mga residente dito, kinatatakutan nila ang malaking bakang ito sapagkat ito ay bagong anak. Natatakot sila na baka sila ay suwagin. At ayon naman sa may-ari ng baka, dito niya dinadala ang kanyang alaga upang manginain ng kanyang makakain.
Maraming salamat po sa inyong panunood. At tunghayan ang mga kahindik-hindik nating kwento. Good vibes lang dito sa Good Vibes with DJ Scooby. Maraming salamat po.